Isang magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa ating channel, Korean Ba Kamo. Ngayong araw naman po na ito ay bibigyan natin ng pagkakataong sagutin ang request ng isa nating viewers sa ating channel. Ang sabi niya, i-next daw natin ang nungot at ang difference nito sa 으ㄹ 때. Una sa lahat po, hindi po natin pwede pagkumparahin ang dalawa dahil ang nungot ay ginagamit para i-convert ang verb sa noun. At ang 으ㄹ 때 naman po ay ginagamit para pag-usapan ang isang specific time o panahon habang ginagawa ang isang bagay. Although parehas po sila ng principle kung paano sila nabuo, yun ay ang noun form, pero magkaiba po sila ng gamit. Medyo advanced po itong nungot, kaya ang plano ko po talaga ay sa beginner 2 po ito i-discuss. Pero itong 으ㄹ 때, pwede na po natin itong i-discuss dito sa ating beginner 1. Alam ko pong mahalaga ang inyong oras kaya hindi ko na po patatagalin. Ano po ba itong 으ㄹ 때? Sa totoo lang po, ang sekreto ng grammar na ito ay nasa 때. Ito po ay isang noun na tumutukoy sa time. Ibig sabihin, ang grammar na ito ay ginagamit upang ipahayag ang oras o pangyayari ng isang partikular na aksyon o estado. Pwede po natin siyang i-translate sa English na when, during, or at the time of, and then yung action or state. Pwede naman po natin siyang i-translate sa Tagalog na noong at kapag, and then yung action or state. Take note lang po, katulad po ng lagi kong sinasabi, no need pong maging strict sa translation. Dahil po sa ang te ay tumutukoy sa time, marami po itong mukha pag nalapatan ng iba't ibang particle. At minsan para itong nag-overlap sa translation ng umyeonso o habang sa Tagalog na hindi pa po natin napapag-aralan. Pero pag-aaralan po natin ito lahat kalaunan. Ngayon naman po ay tignan natin ang mga halimbawa para mas maunawaan natin ito ng lubos.
저는 방학 때 지방에 갈 거예요.
Kapag bakasyon sa eskwela, uuwi ako ng probinsya.
고등학교 때 저는 친구가 별로 없었어요.
Wala akong masyadong kaibigan noong high school.
저는 어렸을 때 노는 것을 좋아했습니다.
Noong ako ay bata pa, mahilig akong maglaro.
배가 아플 때 이 약을 드세요.
Inumin ang gamot na ito kapag sumasakit ang iyong tiyan.
아무 때나 좋아요.
Ayos lang kahit anong oras. Ngayon, alamin natin ang structure ng grammar na ito, kung paano ito gamitin. Kapag sa noun lang po natin gagamitin, madali lang po. Te lang po ang ikakabit natin at wala na po siyang ibang kasama. Kapag sa verb or adjective naman po natin siya gagamitin, need po natin itong i-conjugate o banghayin ng tama. Kapag ang verb or adjective ay nagtatapos sa consonant, ulte po ang ating ikakabit. At kapag naman po ang verb or adjective ay nagtatapos sa vowel, reulte po ang ating ikakabit. At kapag naman po ang gusto nating i-describe ay nangyari sa past, at o sulte po ang ating ikakabit. Ayun lang po ang mga bagay na patungkol sa 으ㄹ 때. Yung mga advanced usages po nito, siguro ay sa intermediate na lang po natin aralin. Practice lang po at tiwala sa sarili, makukuha din po natin ito. Salamat po at magkita po ulit tayo sa susunod po nating video. God bless po sa ating lahat.